Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga mananaya at nais nyo po mga bossing ko na magwagi ng limpak, limpak, limpak na salapi? Ngayon po mga bossing, masasabi ko lamang, ako po mga bossing ko yung ilang beses na nakatama ng 5 numero lamang. Totoo niya, hindi pa ako nakaka-jackpot. Pero syempre, sa akin ang unang tanong nyo kung ako'y nakatama na. Nakatama ako, panay 5 numero. Pero pag pinagsama-sama mo, pwede ka na magsimula ng negosyo mga bossing. Ngayon po mga bossing, subukan nyo po ito. At ito po ay isa sa mga napaka-epektibong pamamaraan para tayo ay swertihin. Sa lahat, sa kung ikay mananaya, kung ikaw ay negosyante, pwede niyo po itong gawin mga bossing. Kung isa ka sa maraming pangarap sa buhay at isa ka rin sa mga mananaya, subukan niyo pong tayaan ito mga bossing ko at ito ay mapapansin ninyo na siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating. Kung isa ka sa mga mahilig sa mga pagtaya-taya at negosyante, business-minded po kayo, ang bidyong ito ay para sa inyo. Po ba kayo mga bossing ko sa mga maraming pangarap sa buhay o lubog sa pagkakautang? Kaya nais nyo na manalo kayo ng limpak-limpak na salapi para makatulong din sa inyong kapwa, maging sa inyo pong pamilya mga bossing. Kasi yan ang madalas kong naririnig sa mga bossing ko. At yan ay isa rin ako sa mga ganyan mga bossing. Ngayon po mga bossing, masasabi ko lamang kung ukol ay bubukol. Kaya gawin nyo po ito para umukol. Pero kapag hindi nyo trip, huwag nyo gagawin. Huwag nyo gawing obligasyon ng pagtaya-taya. Yan po ay kapag trip nyo lamang na parang gustong-gusto nyo tumaya, ay tumaya kayo. Pero kung walang dating sa inyo, ayaw nyo, huwag gagawin mga bossing. Ano po ba mga dapat natin gawin mga bossing ko para tayo makapanalo ng limpak-limpak na salapi mga bossing? Nga pa mga bossing, eto. Eto, paborito ko mga bossing ko ay ang asin mga bossing. Ang asin mga bossing ko, ultimo sa mga punsoy mga bossing ko, ang asin ay hindi nawawala dahil pang-cleansing ito, pantaboy ng mga kamalasan at pang-attract ng napakaraming swerte mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin nyo lamang, ito yung ating asin. Kailangan din natin ng bawang mga bossing. Ito yung ating bawang. 3 bawang, sapat na mga bossing. Ito yung bawang natin. Kailangan 3 para labis-labis ang blessing. Ito yung bawang natin, 3 piraso. 1, 2, 3. Ngayon po, kailangan natin ng pouch na kulay pula. Kung wala kayong kulay pula na pouch, pwede po mga bossing ko, gumawa ka ng unton sa isang malinis na lumang damit mga bossing ko na pwede nang sirain. Maglagay po kayo doon ng bawang at kapanggot na asin. Pagkatapos, dalhin nyo ito kahit saan kayo magtungo. Sabihin niyo po sa pamamagitan ng pampaswerteng ito ay mananalo na ako ng jackpot, siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating sa akin sa numero na ito. Subukan nyo lang pong tayaan ha mga bossing, pero Kung ayaw nyo tayaan, huwag pipilitin ang sarili. Tayaan nyo po ang 6 tsaka 7. Yun. Ngayon po, yun yung dalawang numero. Ngayon, ito pa, kung gusto nyo pa itong tayaan. Ito po mga bossing ko ay 4, tapos 3, tapos 19, pagkatapos 10, 28, at saka, ano, nakailan na ba po tayo? Anim na po yun. O, edi, tama, 4, 3, 19, 28, 29, at saka, ay, hindi, 28, 28, yan, 28. Tapos yung isa ay, ano pa ba yung isa? Yung isa ay 42. Yun, anim po yun ha mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga mahilig tumaya at nais po itong tayaan or nais itong gawin upang sa ganon, kayo po ay, depende kung gusto nyo lamang mga bossing, pero kung ikaw ay merong alagang numero, yun ang alagaan po ninyo. Depende, depende sa kabog ng inyong dibdib. Kapag gusto nyo po ay lumarga po kayo. Tapos isikreto nyo lamang ang pagtaya, huwag nyo kahit kanino man sasabihin dahil mapapansin ninyo na yan po'y biglang magbo-boom at mas magiging gagaan ang daloy ng swerte matapos nyo pong gawin po ito mga bossing. Kayo mismo ay makakapansin ng malaking magandang pagbabago matapos nyo po itong gawin mga bossing. Kaya kung ikaw ay naniniwala at nais po mga bossing ko na gawin na po ito, lumarga na kayo mga bossing ko sa mga oras na ito kung kailan ito napapanood. At malaking tulong po ito mga bossing ko, basta positive lamang, ugaliin ang pagsasabi na mananalo na ako ng malaking halagang pera or magkakaroon ako ng malaking pera, magninegosyo ako at ako'y magbo-boom sa aking negosyo. Magiging matagumpay ako sa aking negosyo. Ganun po mga bossing. Kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at nais po itong gawin, na siya mga bossing. Good luck po sa inyo po lahat.